Para sa ating vlogging journey, papakita ko ang ating existing lutuan. Tough Mama na single burner at ang aking <laughs> kawali na maitim. Sa nakaraan kong video na pinost, ipinost ko na yung dumating ko na bagong non-stick frying pan, Ilag from Chef Gallery Shop. Pa- nakita nyo na yung aking lutuan. Magluluto tayo ng adobo dito sa aking pan. Vlog kasi ako din yung may hawak ng aking camera. Lagyan natin ng oil. Then, ilagay ang bawang. Post ko to para pag nakita natin balang araw, pag nakabili na ako ng mga new cooking wares ko, dito tayo nagsimula sa aking mga lumang kaldero at kawali na maiitim. So, okay lang kayong mag-comment at i-bash ako. Handa ko na yung sarili ko. Actually, nahihiya akong i-bash. Pero, pagtiyagaan natin para sa ating vlogging journey. Malay nyo balang araw, makakabili na rin ako ng mga bago kong cooking wares. Itong aking pork ay liempo na marinate ko na sa toyo, kalamansi, at paminta. Okay. Lalakasan ko na yung apoy. Balang araw mag-look back tayo. Ito yung luma kong lutuan.
Okay. Lagyan ko na rin siya ng tubig. Yung tubig ko galing sa takore. Kasi sayang naman yung excess na mainit na tubig kaninang umaga. Lagyan natin. Para mabilis maluto, lalakasan ko na lang yung apoy. Then, takpan. Takpan kung merong, uh, takip ng kaserola. Wala pa akong takip na ano eh, na glass. So, yan ko lang muna na ganyan. Pwedeng dagdagan ng toyo. Kasi parang ang labnaw ng sabaw. So, pwedeng dagdagan ng toyo. Pero depende sa panimpla nyo kung gusto nyong ano, kung gusto nyo nang yung lasa. Pero hindi masyadong maalat, yun. Okay na to. Ayan, tinakpan ko na lang siya ng takip ng rice cooker ko. Pwede nang tikman kung malambot na yung karne. Liempo lang naman to eh, kaya ayun, mabilis lang to maluto. Pwedeng lagyan ng oyster sauce. Pandagdag panlasa. Pwede nang tikman yung lasa ng adobo natin. Pero kung hindi pa naman maalat, pwedeng magdagdag ng konting toyo para mas madagdagan pa yung kulay niya. Ito palang binili kong liempo ay ninety-seven pesos lang. Isang hiwa ng liempo. Pwede na to sa tatlo katao. Yeah, mother, father, and son or daughter. Pero kasya to siguro sa four. Sa family of four, kasya to.
Para tipid lang, one hundred pesos na budget per meal. Sa ulam ha, kasi pwedeng mag, uh, magdagdag pa kayo ng gulay, yun, ng prutas. So pag per meal, hindi kakasya siguro yung ano, one hundred pesos. May kanin pa. So sabihin na natin mga two hundred pesos kung complete meal talaga na may kanin, ulam, gulay, prutas. Malapit na itong maluto. Patuyuin ko na lang. Pwede naman gusto nyo may sabaw or gusto nyo yung nagmamantika. Han, ano gusto mo? Nagmamantika o may sabaw?
Yung iba, gusto nila yung adobo ay may sabaw kasi sabaw pa lang, ulam na. Meron namang iba na gusto nagmamantika. Mas masarap yung nagmamantika. Tsaka yung maiiwan na mantika sa kawali, pwede pang lagyan ng kanin para adobo rice. Ikaw, anong gusto mo?